Hello guys, andiyan kami subong sa ano, sa punong ni Lolo Samson. Nangunguha ng suso. <laughs> Variety mo dyan ta. Bago ka pa makakuha ng suso, hindi ka na makalakad, oh. Wala pa ako nakukuha niyan. Pataas na yung tubig. Alikumo lang yung mga naglalabasan eh. Hirap na hirap. Wala pang nakukuhang suso, hindi pa na ano. Hirap na hirap na makalakad. So ayun, wala pa rin kami nakukuha, konti pa lang. Lilipat na lang siguro kami ng ano, doon sa kabilang punong. Ay, salamat aka. Akyat din. Basta may makita kayong ganyan, no? Meron yan.
Oh, basta may itom.
Yan, meron yan.
Lagi. Pangtao kad.
O, diba? Meron.
Pang tatlong araw na yan. Lapad pa oh.
<laughs> Hindi ka palang gano'n.
Lapad pa. Dito pala kami sa gilid.
Sa may trampahan.
Oh. Kung makarating siguro kami doon, mga ano, mga 20 sako.
Ilang sako na?
<laughs> Mga mahigit.
10 sako.
Dami po.
Oh, ari gani in si dalom sa kahoy. Agoy.
Amora ginahambal ko mo.
Dire ka na saka sa babaw, hindi dira, dire ka na lang saka sa babaw.
<laughs>
Ang tsinelas na to.
Balik ko na. Kaya tama na ako.
Untad na kami oh.
So, dito muna. Dito na kami sa bahay. Pahinga muna.
Sa chilyo kani ko, chilyo.
Ito na po yung ano, yung suso kanina na kinuha namin. Sarap. Kain guys. Sulit yung ano, yung pagod at saka mga sugat ko sa paa. Sarap. Hanggang sa susunod na vlog. Thanks for watching. Bye-bye.